Cute morning! Katatapos lang maligo ang aga-aga. Alas 4 pa. 3 o'clock ng umaga. Nagising na kasi kami. Ah, alis! Mag-relax muna.
Batman yan.
Ayan, kasama si Lolo Pogi, mga anak ko.
Don't forget, I'm the only one you love. I promise you, you'll never be alone. It's gonna
Diyos ko, ang dami kong mga bitbitin.
Yung sa'yo. Baka binuksan mo yung ano yan ha.
Ito yung aking mga personal na gamit.
Pintuan dyan na sa kwarto ng araw, huwag mo isarado yan.
Aga ni Lolo. <laughs> Puro habilin.
Binukas ko lang talaga yan dahil mainit.
Tapos yung ito, yung aking tubigan. Ang dami naming gamit, dadalhin. 5 days kami sa ano, sa Batangas dahil
Hindi mo sinarado yung pintuan dyan. Binukas ko lang yun eh para
pati stand, dalima. Pati bisikleta, mga unan. Yan. Ito may baon kaming puto pao at saka sapin-sapin. Yan si Lolo Pogi, oh. Nag-ready na, oh. Oh. Doon lang naman sa anak ko. Kaso nga lang, medyo 5 days kami doon. Tapos, ay nak, baka makalimutan mo to. Pinapakain mo ba to?
binigyan niya na.
Andito pa yung ano niya eh. Ito yung aking bagong alaga. Kapalit ng aming aso, <laughs> si Pau Pau. Ayan oh, binilhan ako ng alaga ng anak ko. Ayan, diyan na lang daw ako. Nakakawala ng stress. Sa bagay. Ayan, ano yan eh, molly fish. Molly fish. Ayan siya, oh. Ang dami niya, oh. Pero dadagdagan ko pa yan para makulay siya. Para maganda. Ayan, oh. Magdadala kami nito. Pero binawasan ko na iniwan ko sa isang anak ko kasi siya ang maiiwan dito ngayon. Sa ano siya, sa Saturday kasi may pasok siya ngayon. Hindi naman kasi sila ano, holiday ngayon. Kasi 'di ba kapag US walang holiday sa kanila. Ngayon, pati itong puto pao na to. <laughs> Aking iiwanan sila. Yung dalawa. Oops. Okay. Ayan. Ito isang bilao yan. Ayan. Ito yung iiwanan ko sa kanya. Para may pang breakfast siya galing sa office. Ito. Puto pao at saka sapin-sapin. Oh, okay na. Hello mga cuties. Andito na kami sa kalye. Ayan. Karating na kami Batangas kaso.
May truck nakaharang daw.
Grabe sobrang traffic. Wala nang urungan dito banda.
2 hours ago.
Pero kanina sa may expressway, okay naman. Mabilis ang biyahe. Pero pagdating dito sa exit na ng
Ito.
palibhasa kasi long weekend ngayon. Kaya, ay si Lolo Pogi oh, naiinip na. Tema itsura. Ngiti ka naman dyan. <laughs> Ito, kasama ko yung si aking apong makulit, oh. <laughs> Umuusog-usog lang ng konti. Ayan. Medyo umusog na.
Ay, may truck.
Ayan, oh.
Santo Tomas din yan. 11 hours ago eh.
Nasa Santo Tomas na kami.
Yan.
Kaso, grabe mga truck, oh. Talagang, oh, ang lalaki. Puro mga truck.
Truck kamabas.
Oh.
Dito ang daanan.
Truck at saka bus. Medyo huminto na yung ulan. Mahina lang naman yung ulan. Umuusog na doon banda, oh. Kasi kami paliko na sa banda roon. Kakaliwa kami. Ayan ito, malapit na tayo. Ito na yung Mariwasa. Si Mariwasa.
Ayan, diyan ka na boy, bibilin tayo.
Yan ba yun? Yung anuhan?
Oo, ayan.
Akala ko doon. Ano yun nandun?
Ayan, oh, mariwasa yan.
Doon. Meron doon.
Ay, hindi yan dyan.
Kaya ano, yung hindi, yung isa, yung ano,
Home Builders yan, FG. FG Home Builders ang Mariwasa doon banda.
yung ano pa, yung depot. Ano ba yun? Depot.
Depot daw, <laughs> sabi ni Papang mo.
Depot.
Ah, may ano lang sila dyan. May product lang yung Mariwasa.
<laughs>
Yun, mga tiles nila oh, sa labas.
Guys, ano na? May ano nga doon.
Ayan, usog na.
Siyempre. Pina one way nila. Kasi dahil nga doon.
Umusog na kami. Ayan, hinto ulit.
Dapat i-stop. Ay, kinokontrol lang ng ano. Kuwan.
Pero yung traffic eh.
Diyan Mel, oh. Kain ka dyan, oh, sa Rose and Grace.
Anong ano meron dyan?
Anong Rose and Grace?
Bola Lord. Bola Lord.
Ah, restaurant. Ay, bulalo.
Original.
Bulalo.
Bulaluhan. Bili tayo bulalo mamaya.
Wala lang. Nako.
Nakakita ba sila mama dyan? Di pa?
Hindi.
Sabi ko, bibili tayo ng bulalo mamaya. <laughs> Sagot naman ni Papo. Nako.
Oh.
<laughs> Oh, kaliwa na kami.
Dad naman si Iraboy niya.
Sabaw-sabaw.
Oh,
Mamaya magsasabaw tayo. Bumili si Mamo ng ano eh.
malapit na kami.
Bumili si Mamo ng dito.
Ayun si Makiling ah.
May dala kami dito ano, buto-buto na may laman.
Ay, hindi ko nadala yung kaldereta powder ko.
Pwede mo lang doon. Kala ko lalagyan mo ng sabaw yan eh.
Pwede rin.
Sinigang, pwede yan.
Kasi wala tayong gulay.
Bumili kang pagpasok doon. May kila GR, meron doon ano yung talipapa.
Eh, dito na kami.
Sticker na dito. Pa rin.
Dito na.
Ayan.
Morning.
Dito na si Oroboy.
Dito na, dito na. Dumating na si Oroboy. Ay, ito mga talisay, oh.
Ba't ganun yung gate dito?
Ang daming talisay.
Pag ganun yung liko, yun, oh. Yan, tumaas yung talisay dito. Naging puno na.
Yan, mag-abot tayo ng talisay.
Hindi ba yan? Yung liko pa ganun pa. Para pangit, hindi diretso. Gusto malubok na nga, oh. Papaayos pa yun.
Andito kami sa bahay ni Oroboy.
Yung ano. Kasi yung mga truck na dumadaan.
Asan ba bahay ni Banda?
Mga napasok pala.
Liliko pa?
Daanan natin.
Ah, pag ganon, dyan lang. Malapit lang. Malapit lang pala ang ano mo, Oroboy, ah. Labasan. Ha?
Yung dulo nitong bahay na to.
In 800 meters, at the roundabout, take the second exit.
Yan na. Ayan, oh.
Oh, ito na. Ito na yung bahay ni, ano, ni Oroboy.
Oroboy.
Ah, may kapitbahay na pala dyan banda.
Oo.
Yan, yung dulo.
Ay, malinis na.
Yan.
Grabe taas.
Ay, grabe ng taas.
Oh, grabe oh.
<laughs> Ang taas.
Oo.
Grabe ang taas na. Ang dami ng tubo. <laughs>
Dami ng
Ba't kumaano yun? Biglang nag-angatan.
Grabe ang taas. Ang haba na.
dami eh, ulan na ulan eh. Pag naulan.
Maulan dito lagi.
Kailangan na, ano, bunutin nyo talaga pati ugat.
Mm.
Tabas lang tayo, di ba? Bilang nag-angatan. <laughs>
Tinabas nyo lang kasi bunutin talaga.
Grabe.
Ano yan eh.
Mamaya, tama-tama, hindi mainit. Magbunot tayo dyan.
Kailangan ko gloves pag magbubunot.
Arte naman kamay yan.
Gloves. Nakakano yun, sugat.
Sa amin hindi. Araw-araw kami
Nakakasugat yun, mga ganyan.
nagdadamo.
Tapos paghihilahin pa lalo. Para matagal ugat.
Lagyan mo doon ng ano, ng malunggay. Taniman ng malunggay.
Pero nung taas na rin ito.
Buhay na yung tinanim kong ano, tanglad.
Nagtaas na yung mga ano, no?
Mm.
Grabe.
Buhay na.
Mahal ang tanglad doon sa amin, no? 10 piso, kakaunti.
Nga, eh, dalawang piraso.
Isang ano.
Dalawang pirasong mahaba.
Kuha ka ng ano, tanglad doon, mother, pag uwi.
Oh, may ano na, wall na.
Oh, gagawa ng ano dyan?
Ang talisay.
<laughs> Yung ninakawan ni Mel na Talisay na sana, namatay yata.
Express. Hindi, buhay pa.
<laughs> Ah, buhay pa ba?
Mm.
Tumaas na.
Maigi naman.
Ito, ang daming ano.
Tumaas na.
Buhay pa pala. Turo-turo na rin siya. Oh. Kung kailan dumating na tayo, saka ka naman nagising ang diwa. O, andito na tayo, Oro boy.
Ito na kay Oro Boy.
Dito na tayo kay Ninang Badet. Oh,
Ayun, may ano na pala dun, lona eh.
Luna.
Doon, sa kila GR.
Ay, ayun yung ano ko, yung ano.
Ayun.
Mm.
<laughs> Tanglad, ayun oh.
Yung tanglad.
<laughs> Buhay na. Andito na kami. Andito na kami.
Wala nang ambon, no?
Sa pasyalan ni Lolo.
Ay, meron.
Ay, si Happy ro sa taas. Ay. Happy! Sumalubong si Happy. <laughs> Nakatingin si Happy kay ano, kay Lolo.
I-ano mo, ano, hindi mo, tapos tulak.
<laughs> Ito na kami, Happy. Ayan si Lolo. Ups! Halika na, Oro boy. Baba ka na dyan. Ay, meron na pala kayong luna dito. Ito yung halaman ko na buhay na, oh. Gumanda rito.
Ay, kinain to pang ng ano. Kinain to ng ano. Ano ba tawag dito?
Ano mo na gamit niya? Kasi mamaya ano pa eh.
Kinain siya ng, ano ba, butterfly? Ano ba tawag doon?
Paro.
Oo.
Oh. Kailangan naman ko ng ano doon, mamot.
Kinain siya.
Yan, ano ko man itong paa ko.
Ay, mga gamit namin.
Ano
Ito may mga gumagawa rito sa,
Ayan na.
ayan.
Sino yan? Si Lola? Where's Lola?
May pinapagawa sila sa labas. So, ayan, nag-i-install ng
Where's Ninong?
ito.
Tawag si Lola. Lola.
Yan yung ano, aircon na malaki.
Didila. Didila.
Ayan, oh, sa labas. Ang laki.
Careful. Be careful. Be careful. Ikaw talaga. Kanina ka pa, ha?
Kaya magulo pa ang bahay.
Napapagod talaga ako sa iyo, ha?
Pupuntahan ko yung mga anak ko nandoon sa kabila. Eh, iniwanan ako. Nagdala na ako ng payong at saka yung pang ano. Maglilinis kasi kami doon ng ano, mga damo. Mahaba na yung mga damo doon sa ano, sa kabilang bahay. Medyo may kalayuan din ang distansya kasi ng bahay ng isang anak ko din doon sa isa sa panganay ko. Kaya eto, may mga 10 minutes lang yata o wala pang 10 minutes ang lakad ko. Di ko kasi inuurasan eh. May tinanim ako doong mga tanglad. Buhay na. Ang lago na ng mga tanglad ko doon. Tinanim ko yon, 3 puno. Mamaya pag uwi ko, titignan ko yun doon, nandun sa may harapan ng bahay. Kasi kanina, may mga gumagawa dito sa panganay kong anak. Nagkakabit ng ano, <coughs> Nagkakabit ng aircon doon sa may sala nila sa ibabang bahay. Eh, yung linya kasi ibinabaon pa sa lupa kay medyo matagal. <coughs> At saka ngayon, medyo konti, hindi na mainit. Kaya okay na maglinis doon. Kaya ito dinala ko. Madali itong pang ano. Yan, lalantaw ko na sila agad. Natatanaw ko na. Grabe oh. Ang taas na agad ng mga damo. Ang taas ng damo. Grabe. Oh. Ito yung likod ng bahay. Na yung aming lilinisin. No kaya ipalinis na lang ito. Sobrang tataas. Grabe ang taas oh. Ipalinis nyo na lang yan.
Sinabihan si ano eh.
Ah?
Yun doon. Sa ikaw yung sinabihan.
Apo, tinawag ko na.
Ay, ito, na ba yun? Hanggang doon yan, no? Sa may, walang doon.
Tsaka doon oh.
Magkano kuya?
Pati.
Hanggang saan po yan?
Hanggang sa baba.
Hanggang doon sa
Hanggang doon yan eh.
Sa likod yata eh.
likod yan eh. Pati doon oh, sa harap.
Pati yung harap.
Ah, tataas.
Oo, nakakatakot eh.
Yun nga eh.
<laughs> Baka may ahas.
Saan sila, oh, nakabota.
<laughs> Ang linis-linis to dati nung nilinis natin noon, oh.
Wala eh.
Video rin yan.
Oo. Tapos ito, oh. Grabe. Ha?
Kulay ng flowers, oh.
Ay, flower talaga yan. Flower yan eh.
Thank you.
Tumubo lang dyan. Grabe. May mabasura pa, oh.
Yun nga.
Ba't tinapunan?
Yan yan eh. Kilala ko lang.
Saan?
Yan, sa harapan.
Ito po yung likod?
Oo.
Yung pong likod doon sa side?
Oo. Hanggang likod na rin.
Oo.
Yung likod na hanggang doon?
Pati yung harapan na yan, oo.
Hmm.
Pati yung harapan.
Hanggang doon.
Kasama yan.
Sa harap.
Oo, kasama yan, harapan. Oo. Yan, doon, may poste na yun.
Hanggang sa poste ba yan?
Oo.
Ano ba?
Yung linis yung ano, para hakutin niyo talaga, hugutin yung ano niyan.
Napalinis na rin. Hakot na rin. Ganun.
Malinis ito dati, di ba?
Ito po kaya.
Hugutin
Grabe ang taas ng damo. Ang bilis naman.
Nga eh, nag-uulan.
Nga.
Hanggang dito ho sa Petro Sir?
Hmm.
Ganyan pa, gusto niya.
Meron daw nagtatabas yung grrrr.
Ayun nga, ayun nga nagsabi sa amin.
Oo.
Hanggang saan ba yan, Pang?
Hanggang saan ba yung ano nila ay na doon? Isa.
Itawagan mo si... Hindi, tawagan mo si JR kung hanggang saan. Baka hanggang dito lang yan.
Kung hanggang saan ba yung lote nilang ano,
Hindi ko alam.
Sabagay, ito ho sa kabila, kabila na ito.
Kabila na yan.
Oo.
Hindi ko alam kung hanggang saan dito eh.
Malamang ho dito ay ano.
Ha?
Hanggang saan yung ano namin yan.
Alam ko may kaunting sobra lang yan pagka aha.
Oo. Parang pa ganun yan eh. Pa ganun.
Baka hanggang dito yan.
Ayan yung lababo.
Nalaman niyo.
Grabe oh.
Para mahugot, no?
Talagang
Ah.